Ayan mga kasagwan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mamimingwit tayo ngayon. Yung pain natin mga kasagwan, buhay na hipon. Ang bali, pa-high tide pa lang po. Yung mga kasama natin si Kabulbul at si Kuya dyan. Nandito pa sila mga kasagwan nagbibihis. Ayan, nandito na yung mga gagamitin natin ano, nylon, tsaka gasolina, ayan. Ito yung mga gamit natin mga kasagwan. Ito, number 10 to, yung nylon na to. Tapos ito, number 8. Yung isa naman, number 10 mga kasagwan, kulay blue. Ayan. Yan yung gamit natin na ano, nylon. Bali, ayan. Maganda yung panahon dito sa amin. Nandun yung pain natin sa ilalim. Buhay na hipon. Nanghuli kami ni Kabulbul kagabi mga kasagwan. Yan, shout out nga pala sa inyong lahat mga kasagwan. Maraming salamat sa suporta nyo po sa amin. Yan, pati na rin sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Lalong lalo na po sa mga OFW na sumusuporta sa amin. Yan, maraming salamat po at mag-iingat po kayo palagi. Ayan mga kasagwan, abangan nyo na lang kami dun sa spot kung saan tayo mamimingwit. Nandito pa sila kuya dyan, nagbibihis pa. Alis na tayo ngayon. Pa-high tide na. Yan, maganda yung panahon. Pero kahapon mga kasagwan, kapal yung ulap, nangingitim. Mabuti ngayon hindi na. Lantap na yung ano, dagat. Ayan, nandito sila kuya dyan. Punta natin. Kuya Jan! Where are you? <laughs> Saan ka? Ayan si Kuya Jan. Kuya Jan! Kaway mo na. Yan o. <laughs> Magbihis ka na, magbihis. Pupunta na tayo. Yan. Nasa si Kabul. Ah, nandito si Kabulbul mga kasagwan. Ayan. Alis na tayo mga kasagwan. Abangan nyo na lang kami doon. Ayan mga kasagwan, nandito na po tayo. Dito tayo sa may sakupan ng ano, Pamuluton mga kasagwan. Nandyan yung Pamuluton Island. Ito yung pain natin, buhay na hipon. Yan o. Madami po yan. Ayan. Yan yung pain natin. Sana swertihin tayo mga kasagwan. Kahuli tayo ng trevally. Ayan, mag-uumpisa na tayo mga kasagwan. Nandito si Kuya dyan sa likod ko. Nandito mga kasagwan. Ano?
Yung pain natin.
Yan yung pain natin mga kasagwan.
Buhay na hipon.
Buhay na hipon. Ano, si Kabulbul maglalagay na ng pain.
Si Hipon Girl ang pain namin.
<laughs> Diyan sa pangatlong kaliskis mga kasagwan nilalagay yung ano, hook.
Ayan o.
Ayan. Tapos ihahagis na natin yan para kainin ng trevally.
Kainin ka sana.
Yun. Sana all.
Kainin niya ng dambuhalang trevally.
Yun. Ilan yung ilalatag mo, Kabulbol? Tatlo.
Tatlo.
Tatlo yung ihahagis ni Kabulbol na nylon. Ayan. Yun. Yan lang kasimple mamingwit mga kasagwan. Sana may dumawi sa atin.
Pa-high tide na ngayon.
Maganda ngayon mga kasagwan kasi pa high tide. Nag-aanuan yung mga talakitok. Pangalawang hagis.
Nalipaw na naman. Yes.
Naglalangoy ka.
Malanad lagap ito di. Yun, ang layo. <laughs> Yan mga kasagwan, may kumagat na sa atin.
Yan mga katugong.
Nandito.
Uy.
Ayun, pumuti.
Pumuti, pumuti.
Wow.
Yan ito.
Wow.
Blue.
Wow. Ayan na yung sinasabi ko mga kasagwan. <laughs> Trevally.
Tribali. Ray, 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 ray.
Ayos. Ako yung kinainan mga kasagwan. Nararamdaman ko kasi. <laughs> Sabi ko kuya dyan ano.
Sana isa.
Isa.
May buhay naman na ang mga kasagwan.
Ayun no. Doon, Kabulbul, mabubuhol yung nylon ko. Mabubuhol.
Tay.
Pasok na lang sa estero.
May mga kasagwan. May buhay naman na tayo.
Oh. Ayun no.
Isang trevally.
Ay, swerte si kuya dyan kasi na-smile. <laughs> Pasok. Yun no. Thank you Lord sa blessing.
Ayun ka.
Nakaisa din tayo.
Din kwenta. Di dito taan.
Oh, dito. Dito banda yun mga kasagwan tayo kinainan. Yan, maghahagis pa po tayo. Ayos mga kasagwan, may binamano na tayo. <laughs>
1-0.
1-0. Medyo may kalaki na ano, mga kalahating kilo na yun ano. Kabulbol. Yun oh.
Yun, may kumagat.
Patay, patay.
Ang ingay. Grabe nis, masisira yung styrofoam natin.
<laughs>
Kala ko may kumagat.
Lagyan natin ng ano.
Tsinelas.
<laughs>
Grabe, ang likot. <laughs> Sana may kasama to para ayos. Ayos yung adventure natin.
Ayan mga kasagwan, nakaabang lang yung kamay ko dyan. Oh.
Katabog nga.
<laughs> Maganda kasi ngayon kasi pa-high tide. Epektibo talaga mga kasagwan yung buhay na hipon na pain. The best talaga. Yan mga kasagwan, may kumagat kay Kabulbul. Sana mahuli natin, oo.
Meron? Wow, mayroon na naman mga kasagwan, oh.
Uy, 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 uy.
Trevally na naman yan.
Namumuti na. Namumuti na.
Trevally na naman, oh.
Namumuti na mga kasagwan. Ayan, lumalaban. Uy, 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 uy.
Nakakahuli na tayo ngayon kasi nag-high tide na.
Ayan oh, ayan.
Kumakain. Wow.
Wow! Lilipat na sana kami mga kasagwan kaso may kumagat.
May kumain.
Dito lang muna tayo.
May kumain.
<laughs> May kumain. Nandun nga pala sila Kuya Boomer mga kasagwan.
Nagatakyan.
Ayun. Hindi pa natin makakasama si Kuya Boomer ngayon kasi busy pa siya sa ano, fish cage.
Pumasok dito.
Baka sa October mga kasagwan kasi mag-harvest sila ngayong September. Yun. Dalawang piraso Kuya Jan. Smile muna Kuya Jan. Yan si Kuya Jan oh. Ayaw mainitan. <laughs> Kuya Jan nyo pagod na. <laughs>
Napakainit mga kasagwan.
Oo, sobrang init.
Tapos pag uwi natin, mahihilo tayo sa init.
Ito yung tunay na laro mga kasagwan. Pwede kang mapagod pero bawal kang sumuko. Ayan. Kahit mahirap ang buhay, laban lang. Gawin lang natin maging masaya ano Kuya Jan kahit mahirap.
Kahit mainit, basta magsipag lang tayo mga kasagwan.
Sila lang
Oo.
Para may, pag may tiyaga, may nilaga tayo mamaya. <laughs>
Ayan. <laughs>
May malalaga na tayong isda.
Oo. Yan.
Pag walang huli.
Pag walang huli mga kasagwan, ano lang tayo, i-sleep. <laughs> Pero mas maganda lang yung ganitong buhay mga kasagwan, yung simple lang. Yung normal lang na ano, buhay, mas maganda. Kahit mahirap pero masaya, okay lang. Laban lang tayo, pagsubok lang to ano Kuya Jan. <laughs> Darating yung araw na sasang-ayon din yung panahon, di ba Kuya Jan? Palagi lang tayo mag-pray. Manalangin kay God para bigyan tayo ng biyaya palagi araw-araw. Ayan, hagis na para makapadagdag. Yun oh. Yan, paborito ng Trevally, hipon. Yun.
Kainin ka sana, kainin.
Kainin ka ng malaking trevally. Ayan mga kasagwan, umuwi na kami. Bali dalawa lang yung huli natin. Hindi na tayo nakapadagdag oh. Ayan. Ayos na mga kasagwan, di tayo na buklo. Kahuli pa rin tayo ng dalawa. Nagutom kami. <laughs> Ayan si Kuya Jan at si Kabulbul kumakain.
Kain kayo, kain.
<laughs> 555 sardine.
Dilata.
Ayan.
Dilata ulam namin mga sagwan. Eh.
Ayan yung ulam nila. Ayan. Yan, bale hanggang dito na lang muna yung vlog namin mga kasagwan. Kita-kits sa susunod na vlog namin. Ayan, bye-bye ko dyan. Ayan, Kabulbul.
Bye.
Yan. Hanggang dito na lang muna mga kasagwan. Kita-kits na lang sa susunod na vlog.